Isang kabayanihang maituturing ang nagawa ng isang sekyu sa bangko kung saan ito nakadestino matapos nitong itumba ang 5 armadong lalaki na nanloob dito. Ang kanyang ginawa ay tumatak sa kasaysayan dahil bago pa ito ay mayroon ding isa pang sekyu na nasawi dahil sa kaparehas na kaso. Ika-28 ng Abril taong 1993 nang mangyari ang insidente. Paano nga ba nagawang itumba ng sekyu ang mga manloloob gayong ito'y umalis lamang sandali upang magbanyo? Ating kilalanin ang bayaning sekyu sa pagpapatuloy ng ating kwento at sa mas detalyadong pagpapahayag ng mismong insidente. Si Joselito Joseco ay isang binata mula sa probinsya ng Kabisayaan. Bata pa lamang ito ay namulat na sa kahirapan ng buhay. Pagkatapos ng kanyang klase sa paaralan ay tinutulungan nito ang kanyang mga magulang sa mga ginagawa ng mga ito sa bukid. Minsan ay nag-aararo at minsan din naman ay nagsusuyod ng lupa. Sa paglipas ng mga araw, ang nag-iisang daking na si Fernando Poe Jr. ang naging paborito niyang artista. Si FPJ ay talaga namang labis niyang hinahangaan dahil sa husay nito sa kanyang mga pagganap at wala ring umano itong pelikula ng nasabing artista na pinalampas. Dahil kay FPJ, humanga ito sa mga porma at pati na rin sa paraan ng pakikipaglaban ni The King sa pelikula. Sa katunayan, hindi talaga nais ni Joselito na magsaka dahil hindi rin naman ganoon kalaki ang lupang sinasaka nila. Ayon sa kanya, sawa na siya rito lalo na at lagi itong nakababad sa init ng araw dahil sa kailangan ay maghapong nasa bukid para mag-araro. Isang araw, habang sila ay nasa bukid ay aksidenteng nasuwag ng kalabaw ang kanyang ama na naging dahilan ng pagkasawi nito. Kaya naman, mas lalong nabuo sa isip nito na walang mangyayari sa bukid at nagkaroon din siya ng pangamba na baka siya naman ang masawi sa oras na siya'y masuwag din ng kalabaw. Kaya naman, mahirap man ay nagpasya siyang lumuwas ng Maynila at doon ay makipagsapalaran matapos na mailibing ang kanyang ama. Pagdating niya sa Maynila bilang isang probinsyano, namangha ito sa ganda ng lugar na agad na pumukaw sa mga mata ng snatcher dahil sa napansin ng mga ito na mayroong isang probinsyano. Dahil dito, hinablot ng snatcher ang bag ni Joselito at tumakbo ito patungo sa isang eskinita. Hinabol ito ni Joselito, ngunit nang abutan niya ito ay labis ang kanyang pagkagulat dahil sa may kasama pala ang humablot ng gamit niya. Nakipagsuntukan siya sa apat na mga kalalakihan, ngunit dahil sa marami siyang kalaban, natalo siya at sa huli ay nabugbog lamang.
Sa kabilang banda, sinaklolohan at tinulungan naman si Joselito ng isang lalaki na nagngangalang Matias at siya ay dinala sa kanilang bahay upang gamutin ang mga sugat nito. Nang malaman ni Matias na si Joselito ay isang probinsyano at walang matutuluyan, pumayag ang lalaki na sa bahay lamang nila manuluyan si Joselito na labis naman nitong ikinatuwa. Si Matias ay isang security guard sa isang bangko at dahil maayos ang trabaho nito, inirekomenda nito sa kanyang boss si Joselito dahil kahit papaano ay nakatapos din naman ito ng high school. Madali ring naging gwardiya si Joselito at sa tulong ni Matias ay agad itong nakapasok. Ngunit nadestino ito sa isang pagawaan ng bakal kaya naman minsan ay nagkaroon siya ng engkwentro sa mga magnanakaw. Isang araw, habang wala itong pasok sa kanyang trabaho ay nanonood ito ng telebisyon kasama ang kapatid ni Matias na babae na di nagtagal ay kanyang nakarelasyon. Nang mapanood nila na may nahold up na isang bangko kung saan nasawi ang isang gwardiya at ang isa naman ay malubhang nasugatan. Sa pagpapatuloy ng kanilang panonood, narinig nila na ang taong nasawi pala ay ang kanyang kaibigan na si Matias. Kaya naman nabigla sila sa nangyari. Dahilan kung bakit puno ng galit si Joselito mula na maiburol hanggang sa maihatid sa huling hantungan ang lalaki. Nang mga sumunod na araw, nagtungo si Joselito sa kanyang agency at doon ay humingi ng isang pabor na ikinabigla ng mga taga-opisina. Sa kanyang pabor, sinabi niya na kung maaari ba siyang ilagay sa isang bangko at sa narinig na ito ng agency, labis ang kanilang pagkabigla dahil umano ang mga nadedestino mismo sa bangko ay nagpapalipat. Ngunit iba si Joselito dahil sa siya mismo ang may nais na magtrabaho sa bangko sa kabila ng kapahamakang posibleng idulot nito. Kaya naman agad din pumayag ang agency at inilagay siya sa Bank of the Philippine Islands o BPI sa isang sangay nito sa Parañaque. Dahil sa pagpayag ng agency sa hiling niya, naging desidido siya na bawian ang mga holdupper kung sakali man na magawi ito sa bangko na pinagtatrabahuhan niya. Sa kabilang banda, ang grupo ng mga kalalakihan ay nagbabalak na pala na manloob ng isang bangko sa Kamaynilaan. Lima ang mga ito at ang kanilang pinakapinuno ay si Sergeant Enrico Mojica na dating sundalo na nag-AWOL sa serbisyo at ang iba pa nitong mga kasamahan ay dati ring mga pulis na wala na rin sa serbisyo. Sa una, ang lima ay walang konkretong plano patungkol sa kung anong unang bangko ang papasukin nila. Kaya naman, noong ika-28 ng Abril taong 1993, nagmanman muna sila sa tatlong bangko. Ngunit dalawa sa tatlong bangko na nais nila'y nakitaan nila ng maraming posibleng aberya na mangyari dahil sa dami ng mga nakaparadang mga sasakyan at dami rin ng mga gwardiya.
Nang mapadaan sila sa BPI, napansin nila na isa lamang ang gwardiya na nagbabantay dahil ng mga oras na iyon ay si Joselito ay nagtungo sa palikuran upang umihi. Kaya naman, isa lamang ang nagbabantay sa labas. Dahil dito, mabilis na binaril ng grupo ni Mojica ang gwardiya na kasama ni Joselito at malaya itong nakapasok sa loob ng bangko. Nang nasa loob na ng bangko ang grupo, doon na nagdeklara ang mga ito ng hold-up. Agad na pinabuksan ng grupo ang vault sa manager. Sa kabilang banda, dahil si Joselito ay nasa banyo, hindi ito napansin ng mga hold-upper at mula sa banyo ay inihanda na nito ang kanyang bitbit na baril at ang kanyang sarili. Mula sa kisame ng banyo ay umakyat ito at gumapang patungo sa dulong bahagi ng building at doon ay dahan-dahan nitong binaklas ang bubong upang doon ay makalabas ito. Mula sa bubong ay dumaan ito sa gilid ng bangko kung saan mayroon ding mga nakaparadang mga sasakyan at doon ay una niyang pinaputukan ng baril ang lookout na nasa labas lamang ng bangko. Nang marinig ng grupo ang putok ng baril, inutusan ni Mojica ang isa nilang kasama upang tingnan ang kasamahan sa labas. Kaya naman agad itong lumabas. Ngunit nasa pintuan pa lamang ito ay binanata na ito ni Joselito. Kaya naman biglang naalarma ang tatlo pang nasa loob at hindi na sinaid ang laman ng vault. Dahil dito, ang dalawang holdupper ay unang lumabas sa pintuan ng bangko at nakipagsabayan sa pagbaril kay Joselito hanggang sa matamaan ni Joselito ang isa pang holdupper sa tulong ng kanyang shotgun. Dahil nakita niya na nakutuon sa mga nakaparadang sasakyan ang pang-apat na holdupper, dahan-dahan siyang bumalik sa bubong habang nagtatago pa rin sa mga sasakyan. Mula sa bubong ay nakita niya ang isa pa sa mga holdupper, kaya naman mula sa taas ng bubong ay pinaputukan niya ito. Sa pag-aakala na natapos na niya ang lahat na nanloob sa bangko dahil hindi niya batid ang eksaktong bilang ng mga ito, pumasok na siya sa loob at doon ay humingi ng tulong upang madala sa ospital ang kasamahan niyang gwardiya. Ngunit labis ang pagkagulat niya nang malaman niya na meron pa palang isa at iyon ay ang pinuno ng grupo na si Mojica. Mula sa loob ay nagkatutukan ng baril ang dalawa hanggang sa binaril ni Mojica ang gwardiya na si Joselito. Sa kasamaang palad, hindi pumutok ang baril ni Mojica dahil sa wala na itong bala. Kaya naman hindi na rin nag-aksaya pa ng oras si Joselito at agad nitong pinuputokan ang huling holdupper. Dahil sa nagawa ni Joselito sa limang nanloob sa bangko ay agad na kinilala ng publiko ang kanyang pagiging matapang at ginawa nitong kabayanihan.
Ang pangyayaring ito ay nakatatak na sa kasaysayan at dahil dito agad din siyang pinangaralan ng dating vice-presidente na si Joseph Estrada. Bagaman hindi na inilabas sa publiko ang mukha ni Joselito para na rin sa kaligtasan ng nasabing gwardiya, sadya talagang hindi matatawaran ang taglay nitong katapangan at pagbubuwis nito ng buhay upang magampanan ang kanyang tungkulin. Hindi lahat ng bayani ay nakasuot ng kapa dahil sa ginawa ni Joselito. Wala siyang kapa, ngunit nagawa niyang ibuwis at ilagay sa alanganin ang buhay niya, magawa at magampanan lamang ang tungkuling mayroon siya. Sa klase ng trabaho na mayroon ang isang security guard, araw-araw nasa peligro ang buhay nila, lalo na kung sa bangko ang destino nila dahil ang ganoong lugar ay lapitin ng mga magnanakaw. Araw-araw ay tinataya nila ang buhay nila, masiguro lamang na ligtas hindi lamang ang bangkong pinagtatrabahuhan nila kung hindi pati na rin ang mga empleyado. Kaya naman, isang pagsaludo para sa mga gwardiya na binubuwis ang buhay nila para sa kapakanan at kaligtasan ng iba. Isang pagsaludo kay Joselito Joseco na bagaman hindi na inilabas sa publiko ang kanyang itsura at larawan, mananatili siyang bahagi ng kasaysayan dahil sa pinakita niyang kahusayan at katapangan. Ang nagawa niya'y hindi lamang basta maliit na bagay. Ito'y nagpapakita ng matibay na dedikasyon at pagmamahal sa trabahong kanyang tinataglay. Kaya mga ka-brotherhoods, lahat tayo ay pwedeng maging bayani sa sarili nating pamamaraan. Maaari tayo maging bayani sa simpleng pagtulong natin sa kapwa dahil sabi nga nila, hindi lahat ng bayani ay nakasuot ng kapa. So ngayon, alam mo na ha?